Kayo ba'y naghahanap ng isang staycation na malapit lang dito sa Pampanga? Baka ito na yung maaari nating irekomenda. Dito nga tayo sa Viajeros Private Resort.
Pax na yun.
Kaya kung sakasakali, madam, at kung sino man yung mga may nais niyang kakilala ni Mr. Peps na pumunta rito, may diskwento ba?
Oh yes, siyempre, naka-promo.
Kaya naka-promo sila.
Laging may discount.
Ayun. Kahit hindi pala si Mr.
Kaya halos araw-araw meron kaming guest.
Peps, mayroon discount talaga. Kaya, ano pa? Saan ka pa? Tara na! Saan nga uli, madam, matatagpuan tong Viajeros na to?
Viajeros! Viajeros Resort!
Na matatagpuan dito sa Calumpit, Bulacan. Ano nga ang barangay, madam?
Barangay San Miguel.
Shoutout sa atin lahat.
Vlog naman itong mayaman akong pare.
Wala, nagbibiro lang to si <laughs> kumaring madam. <laughs> Ito ay may malawak na parking area. Ang kagandahan dito, along the highway lang. Konting lakad lang nandito ka na. At sa parking lot nila, hindi ka mo problema. Kahit ilang sasakyan pa yung maaaring parking dito.
Ito naman yung pinakang pool area niya, mayroon pang bata, mayroon pang matanda. Ang kagandahan dito pag siya'y naarkila mo, kasama na rin dito yung video okay, yung lutuan, at kung ano-ano pang libre sa kanila.
Nandito naman yung function hall nila. Napakalawak. Kaya pwedeng pwede ito sa anumang selebrasyon na isi-celebrate dito. Pwedeng kasal, pwedeng binyag, pwedeng birthday, o kahit ano. Pwedeng pwede siya. Mga centralized aircon. Kagandahan nito, yung likod nito ay fish pond. Nandito nga pala yung isa sa pinakang big boss namin. Magandang hapon, boss.
Magandang hapon, Mr.
Maraming maraming salamat sa pag-imbita kay Mr.
Peps.
Peps.
Tuloy po kayo sa aming munting piyesta dito sa Barangay San Miguel, Calumpit, Bulacan.
Kung sakasakali ba, boss, magkano ba yung rent ng...
Yung ating rate dito, kapag ka weekdays, 6,000 yung day tour. Kapag ka naman na weekends, 6,500. Tapos ang overnight natin is 8,500.
Kaya siguro masasabi natin dito, mura na, barato pa. At yung mga, ano bang mga kasama ng akomodasyon doon?
Kasama na dun yung videoke, yung stove, griller, tapos may one room na yun.
Kasama na pala yung room.
Kasama. Tapos yung mga ibang concern, pwede naman pag-usapan pa. Halimbawa, katulad ng mga additional rooms, kung hindi kakasya sa isang room, pwede natin pag-usapan dito yun. Madali po kami kausap.
At kung sakasakaling kilala nyo nga si Mr. Peps, maaari pa kayo discount.
Oo naman, siyempre naman. <laughs>
At ito yung matatagpuan nga tayo saan, boss?
Dito sa Barangay San Miguel, Sitio Danga, Calumpit, Bulacan.
Shoutout sa atin lahat. Kaya sa mga followers natin dyan, no, yung mga kakilala ni Mr. Peps, ito yung maaari natin i-recommend itong resort na to.
Dito sa...
Bukod dito, mayroon pang fish pan nga rito. Itong likod dito. Shoutout sa'yo, boss. At muli, magandang magandang hapon.
Maraming salamat, Mr. Peps.
Ito nga yung pinakang fish pan niya.
Siguro manghuhuli tayo dyan mamaya. Ito yung napakaraming room. Meron ditong kubo. Napakaganda rin. Tanaw niya yung fish pan. Ito, cute ang kubo nito. Yung pagkagawa niya. At nandito naman yung pinakang building naman niya. Tatlong palapag. Tandaan dito. Pwede ka na dito kumain. Abot na abot mo na. Yung mga kasama na sa accessories, yung kalan, yung lababo, yung iyawan. Tingnan naman natin kung gaano kalinis yung CR niya. Ito yung shower room. Ito ay comfort at malinis nga siya. Natin yung pinakang taas niya. Ito naman yung pinakang third floor niya, may attic. Titingnan pa natin ang titingnan yung ibang bahagi nito. Ito yung napakalawak na function room. Napakalawak na lugar. Yung parking, meron dito at meron din doon sa kabila na yun. Parking area rin yun. Ito, masarap dito, kakain na. Ano pa nga bang ibang gagawin nito kundi kumain na? Kakain na ako. Patutunayan na natin kung gaano nga kasarap itong mga hinanda sa atin ng ating boss madam. Iba't ibang uri nga ng pagkain. Tara na! Unang kagat, lechon muna. Kahit di mo nalasahan, sa lutong pa lang, masarap na. Diba, tsara? Isa rin ito sa pampares na lechon para maalis yung umay. Sarap yung atsara, matamis-tamis.
Ayun sana kasi malagkit.
Kung ano man to, basta ito masarap to. Mga pinagmamalaki ng luto ng Bulacan o kaya Pampanga, natikman ko rin to. Malagkit. Masarap at malinamnam. Maganda rito. Only swimming ka na. Only kain ka pa. Sira na naman yung diet nito. Panalo sa lasa. Kahit ano yung piliin mo rito. Sadyang masarap siya. Meron din manok. Ito ata yung kals, tapos yung lechon paksiw. Kaya kung sino man yung may nais mag-avail dito, maaari kayong makipag-ugnayan direkta sa Facebook page nila. Anong masasabi mo sa lasa at lasa?
Masarap. Lalo na yung lechon, masarap.
Serbit. Ito yung gawa ng, karamihan nakita ito sa Pampanga, itong Bulacan gumagawa na pala nito. So magkapit bahay na kasi.
Nakapagitna na po kami sa Pampanga.
Ito yung ginagawa ito mano-mano, di ba?
Ayan, nandito nga yung aking pamilya. Ito yung pinakamasarap na eksena. Nakatanaw tayo dito sa kawalan. Tulad nga nitong pispan na to. At yun, abot na abot mo yung mga bunga ng mangga. Pasok na tayo sa ating room. Ayan, naka-centralized aircon. Ito yung malawak. Dito na tayo magre-relax. Magpahinga. Mayroon din malinis na banyo. Habang naliligo ka, may pan ka rito kaya hindi ka mainitan. Mukha air blower. Kaya naman yung naliligo. Anong masasabi mo sa hangin?
Malamig. Malamig.
Ito yung mga gwapong kumpare natin. Abala-abala, nakita mo naman sa pag-iiwa. Oh. Chief Boy Logro. Nandito nga yung mga kumare ko. Busy-busy dito sa...
Abala na magluluto ng mga pagkain ng mga bata.
Yep.
Ano ko lang.
Oh, seryoso, seryoso, seryoso sila.
Ay, sorry! Sila ni Boss Roy.
Busy-busy na. Anong recipe naman yan?
Sopas ni Mang Tomas.
Ayun. Pinapalambot pa lang. Mang Tomas, pare ha! Luto na nga yung sopas. Inirarasyon na nitong boss, big boss namin. Shoutout nga pala dito sa napakaganda kong kumare.
Naku naman, pinakaganda naman.
Kumare na? Boss Madam pa! Madam, maraming maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito sa inyong lugar na napakaganda.
Oh, na-miss ko talaga kayo. Sobra.